Isang malakas na lindol na may lakas na 6.9 na magnitude ang yumanig sa gitnang bahagi ng Pilipinas nitong Martes ng gabi na tumama ng matindi sa Cebu. Ayon sa mga ulat, higit 69 na katao ang nasawi at marami ang nasugatan. Pinakamaraming biktima ang naitala sa lungsod ng Bogo malapit sa sentro ng lindol. Hirap pa ring marating ng mga rescuers ang ilang lugar dahil sa mga sirang kalsada at tulay, habang libo-libong residente ang nananatili sa lansangan dahil sa sunod-sunod na aftershocks. Naglagay ng mga pansamantalang ospital para sa mga nasugatan at idinideklara na ang state of calamity upang mapabilis ang paghatid ng tulong. Ang Parish of St. Peter the Apostle ng Bantayan Island, isa sa mga makasaysayang simbahan, ang gumuho ang kampanaryo. Dahil dito, hiniling ng Arsobispo Alberto C. Uy ng Cebu na iwasan muna ang mga simbahan hanggang masuri ang kanilang kaligtasan. Samantala, nagpaabot ng pakikiramay at alok na tulong ang Ministry of Foreign Affairs ng Taiwan sa Pilipinas. Ayon sa ahensya, wala namang naiulat na nasugatang Taiwanese, ngunit handa silang magbigay ng humanitarian aid at patuloy na minomonitor ang mga rescue efforts. Patuloy ang mga operasyon ng search and rescue at ayon sa mga autoridad, maaari pang tumaas ang bilang ng mga nasawi, isang paalala na nananatiling vulnerable ang Pilipinas sa mga kalamidad dahil sa lokasyon nito sa Pacific Ring of Fire.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.